Ang Muldjewangk ay isang mahiwaga at nakakatakot na nilalang mula sa kwentong bayan ng mga katutubong Aboriginal sa Timog Australia. Ito ay isang higanteng halimaw na kumakain ng tao na nagkukubli sa kailaliman ng Ilog Murray, lalo na sa paligid ng lawa ng Alexandrina. Ang pangalang Muldjewangk ay nangangahulugang espiritu ng tubig. Ang Muldjewangk ay isang nilalang na may malalaking kamay, na may matutulis na kuko at isang malakas at makapangyarihang buntot, at kadalasang inilalarawan bilang isang mabagsik na salamandera o isang napakalaking halimaw. Kaya nitong baligtarin ang mga bangka at hilahin ang mga walang malay na naliligo patungo sa kanilang libingan sa ilalim ng tubig. Ayon sa alamat, ang Muldjewangk ay puno ng puot at umatake sa sinumang manghimasok sa kanyang teritoryo. Maraming kwento na ang ikinuwento tungkol sa Muldjewangk. Ngunit ang isa sa pinakatanyag ay ang salaysay ng isang kapitan ng usang dagat na hinarap ang halimaw. Ayon sa kwento, may isang pangkat ng mga Europeo at isang matandang Aboriginal na sakay ng isang usang dagat na bumababa sa Ilog Murray nang biglang humadlang sa kanila ang Muldjewangk. Binalaan ng matandang Aboriginal ang kapitan na huwag barilin ang nilalang, ngunit hindi siya pinakinggan ng kapitan at pinedin pa rin ang gatilyo. Nagalit ng labis ang Muldjewangk at sumugod sa bangka na tuluyang winasak ito. Si kapitan lamang ang nakaligtas sa pagkagiba ng barko. Ngunit hindi siya nagtagal dahil siya'y nasugatan ng malubha at kalaunan ay nagkasakit ng karamdaman kung saan ang mga sugat ay nanimlom sa buong katawan na nauwi sa mabagal at masaklap na kamatayan.